Magandang umaga. RS125 FI. Yun. Issue lang, hindi bumababa yung kanyang indicator sa fuel. Yan, palagi siya naka-high kahit nasa full, kahit walang gasolina at naka-off yung susi. Ngayon, i-diagnose natin to para malaman natin. Ang bubuksan lang natin ito dito sa may fuel tank kasi andito yung kanyang gauge, yung floater na tinatawag. Right, buksan muna natin, mga lods. Binaklas natin, ibaba. Bumaba na siya. Yan. Ngayon, itataas natin. Itataas natin. Yan. Kunti-kunti siyang bumabangon. Yan. Yan. Ngayon, titignan natin magkaroon siya ng trigger papunta dun sa dashboard. Titignan natin kung may putol. Nangyayari kasi ito na napuputol kasi sa pag gasolina, yung nozzle ng gasolina, minsan sa lakas ng pressure na lumalabas na gasolina, tinatamaan tong floater. Kaya minsan napuputol yung sinasabi kong kamay-kamay na yun. No? Yun yung nag-engage dun sa board para mag-trigger ng signal papuntang dashboard. Bubuksan natin to. So, yun, testing. Itataas natin. Yan. Ibig sabihin, pag nakataas, lumutang na yung kanyang floater. Tignan natin kung bumabangon. Yun. Yun, bumabangon na siya. Kakabitan natin. Ito. Okay, okay na. Another sanitized customer. Shout out, Papa Raymond. Alright. Right. Salamat.